Araw nga ng mga patay at nainip nga kami ni Jinea dahil wala pa ngang mga customer na pumapasok dito nga sa shop. Sinabi ko nga kay Jinea na pupunta nga kami ng Sucat, pati na rin nga sa sementeryo para naman madalaw yung mga namatay naming mga kamag-anak. Mag-aalas 3 na nga rin ng hapon nga to. Simula din kasi nung nag-open nga kami ng 12. Napakatahimik nga dito sa store at kahit isang ang customer wala pa nga pumapasok. Kaya sinabi ko nga kay Alex, yung staff naman ng Coffee Bee, na aalis nga ako nitong hapon, then bahala na nga kung makakapag-open ako ng alas 6 or alas 7 nga ng gabi. Depende nga kung anong oras ako makakabalik. Then chinat ko na rin nga si Geraldine na close nga kami ngayong hapon sa store and pumunta na nga lang nga siya sa sementeryo at doon na lang din kami magkita. Galing nga sa shop namin hanggang sa Alabang, naglakad na lang din kami ni Jinea. Pagdating naman namin sa Alabang, doon na rin nga kami sumakay papunta naman ng Sucat. Tuwang-tuwa na naman nga si Jinea kasi nga day off na naman nga niya. Pagdating nga namin ng Sucat, doon na nga ako dumiretso sa bahay kasi sumubo nga ako ng kanin. Di pa din kasi ako nanananghalian, nagtinapay nga lang din ako. Pati na rin nga yung tea yung binigay nga sa akin ni Jen. Salamat nga kay Jen at nakatikim na naman nga ako ng matcha na galing talaga ng Japan. Pagkatapos ko nga kumain, dumiretso na nga ako dito kila Elena kasi niyayaya ko nga siya papunta nga ng sementeryo. Pumunta din nga ako kila Jinea kasi chinek ko nga kung andyan si Mary Jane. Wala nga daw dyan at umalis. Maya-maya nga bumalik nga ako ng bahay, sinilip ko nga kung sino nga yung mga nasa kwarto. Yung kapatid ko nga lalaki, pati na rin nga yung isa kong pang kapatid na babae. Panggabi nga siya sa trabaho at naka-work from home nga siya kaya natutulog siya nung time nga na to. Mag-alas 5 na nga ng hapon namin, naisipan nga na pumunta nga ng sementeryo. Yung mga tito ko nga at tita, galing na nga sila sa sementeryo kaya hindi na rin nga kami nagsabay-sabay papunta nga doon. Minsan nga yung mga kapatid ko na nga lang nga yung mga nakakasabay ko nga papunta doon. Depende na lang din talaga kapag ka may mga usapan nga kami na sabay-sabay nga kaming pupunta. Alas 5:30 nga ng hapon, nakarating na nga kami dito sa may Buli Cemetery. Sobrang dami nga ng tao kahit nga pagabi na. Bumili na rin nga ako ng kandila kasi hindi rin ako nakabili nung mga nakaraang araw. Hindi katulad nga dati na talagang pinaghahandaan ko nga yung mga kandila kapag ka mag-uundas. Sobrang busy na rin kasi talaga. Nagchat na nga sa akin si Geraldine na nandito na nga sila at inaantay na nga nila kami. Ngayon nga sobrang dami na nga ng mga nakalibing dito sa may Buli Cemetery. Dati nga yung lolo ko pa nga lang nga yung dinadalaw nga namin dito. Hindi pa ganito talaga ka-crowded. Apartment style nga yung libingan nga dito at kung dati mga apat lang na patong, ngayon talaga nadagdagan na siya, parang nasa 7 patong na nga. Kaya kapag ganito nga ang araw nga ng dalawan, sobrang init talaga. Tirik tayo ng kandila kay Nancy. Tsaka kay John Rahim.
Lighter ko yan ah.
Ang ganda!
Ganda ng lighter eh, no?
<laughs>
Sa'yo yung blue akin to. Ang ganda ng lighter eh, no?
Paturok. Kaya sa sumama para lang sa lighter. <laughs> Para na magsindi.
Ganyan ako. Ay, bawal bakit?
Ang bata lang yan.
Oo, di ka siya ano mo dyan.
<laughs> Ang daming tao, sobrang init.
Kawawa naman yung pagkama.
Dito naman kami kay Lolo. Mga tagapagsindi ng kandila.
Dami mong kandila, lo ah. Kalaro mag-isa dyan. Akin isa dyan eh. Ito, galing yung sa'yo. Sana all patay na. Ganda na lang. Sana all kay na lang. Lo, tabi tayo niyan, bigyan mo ako ng space. Tara na. Akin ba to? Tinarang pa sa akin to. Piling ko na patong lang yan dyan.
Kaya,
Gago mo, may dalawagin ka dyan eh.
<laughs> si Carlos, wala daw kandila yung kabila, oh. Sinindihan niya. Hindi nga namin napansin walang kandila. Lolo, bye-bye. Kami. Dahil nga sa sobrang init, hindi na nga kami nagtagal. Pabalik na nga ako ng shop. Si Jinea nga nagpaalam na nga siya sa akin na hindi na nga siya papasok. At didiretsuhin niya na nga yung day off nga niya.
So,
Then si Gerald din naman talagang hindi nga siya pumasok. Kasi nga maglalaba nga daw nga siya.
ngayon,
So yun, bago nga kami naghiwa-hiwalay, nilibre nga kami ni Jinea ng pagkain nga dito sa may kanto. Siya na nga ang nanlilibre sa amin ngayon ng mama nga niya.
to,
Ah, sa Reds. Isa po. Isa sa na?
Pagkabalik ko nga dito sa shop, sobrang nagsisi nga ako bakit ko pinayagan si Jinea na mag-day off ng whole day. Kasi nga ang dami ko nga customer na mga bumili, puro pa naman sila mga nag-rice meal.
day,
Kaya sobrang nahirapan nga ako mag-isa.
kaya,
Buti na lang kamo yung staff nga ng Coffee Bee, tinulungan nga nila ako.
ko,
Tinawagan nga nila si Jinea, so yun nga hindi na nga makakapunta dahil nga nagiinom na. Nung pagdating ko lang naman ako medyo nahirapan kasi nga sunod-sunod. Sabi nga sa akin ni Alex, may mga regular customer na nga akong mga nagpunta nga dito para nga kakain nga sila ng biryani.
nga,
So yun, umalis na nga lang nga daw sila dahil nga wala nga kami.
so yun,
Bandang alas 8 nga medyo nakaya ko na nga mag-isa kasi nga pa isa-isa na lang din yung dating nga ng customer. Meron nga sanang umu-order ng grilled chicken biryani, yun nga lang tinanggihan ko na lang din siya kasi nga wala ngang magluluto.
mer,
Si Geraldine nga, chinat ko din sana nga siya nung una na pumunta nga siya dito.
to,
Yun pala, hindi nga rin siya makakapunta kasi nga magkakasama pala sila nila Jinea na nainom. Yun, kasama nga yung mga kapatid ko sa Sucat. Yung kapatid ko nga si Marinel, mag-aalas 11 nga ng gabi, napadaan nga siya dito.
kat,
Galing pa nga siya ng trabaho, tuwang-tuwa nga ako sa kanya kasi nga kahit nga holiday, pumapasok pa siya.
siya,
Maya-maya nga yung mga best friend nga niya, sumunod nga sa kanya at nag-TikTok nga sila dito sa shop. Nakakatuwa nga silang tatlo kasi nga pare-parehas talaga yung shape nga nila.
la,
Masarap daw kasi talagang kumain kaya ganon. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!
Kailan ka magpaparebante?